Ayan, so ito na nga po mga kapatid, ako ay magbabakasyon na at sigurado ay makapagpahinga na ng maayos. Kasi sobrang tagal-tagal na ng panahon na ako hindi nakauwi at sobrang pagod na rin sa trabaho. So kailangan din magre-relax din pag may time. So ngayon ay pupunta na nga po ako sa airport at ito nga, hinatid na nga ako ni Kuya Driver. At dahil sasakay nga ako ng eroplano, so hindi barko sasakyan ko, eroplano. So pagdating ko po doon sa airport, ay siyempre dapat ay maaga para di tayo maiiwan sa flight natin. Kala mo sa abroad pupunta, eh, hindi naman. <laughs> Dito lang po ako pupunta sa Mindanao. So pupunta po ako doon sa probinsya ko, kung saan ako pinanganak, South Cotabato, General Santos City. Ayan po. So ayan nga, ang dami-dami kong dala mga gamit. Kasi alam mo naman, pumunta ako ng Manila, dalawang bag lang dala ko. Pero pag uwi ko ng Mindanao, ito, sobrang dami na ng mga gamit na dala-dala ko. Dahil dami ng pinamili. Nangangalakal din sa basura minsan. <laughs> Ayan, so ayan na, uwi na kapatid. At medyo malayo-layo pa ang ating boarding area. Sana ba yung boarding area? So ayan po, pipila na po tayo at papasok na. Kasi at magche-check-in na rin ako ng mga gamit. So ito, habang nagche-check-in ay nag-aabang kung saan ako banda pwede pumwesto at makaupo dahil nakarating ako dito. Medyo ano na to eh, umaga na to eh, madaling araw. Kaya tsaka marami rin pasahero ngayon kasi dami sumabay din sa ano, sa bakasyon. Ayan. So ngayon, magbo-boarding pass na, check-in na nga po pala ako. At ilalagay ko na yung mga gamit ko dun. So habang nag-aantay, ito, nag-video-video din pag may time. Kasi nga sobrang dami ng mga tao nakapila, kaya haba ng pila dito. Ang hirap talaga mag biyahe-biyahe. Kaya minsan ito lang yung nakakatamad din bang minsan eh. Kaya yan, ito, nag-Cebu Pac na ako. Cebu Pacific Airlines na sinakyan. Ayun. So nakapasok na nga po ako. Papunta na ako sa loob. Ayan. So, ang daming tao, pasahero, parang mapupuno yung eroplano ngayon ah. Ayun oh, grabe oh. Naka-sunglasses pa yan oh, si kapatid oh, galing oh. May headset pa na laman. Akala mo parang unggoy na naligaw sa ano eh, eroplano eh. Uy, galing nung ano ah, eyeglass ah. Nawawala yung sunglass, napapalitan ng eyeglass. Wow, magic. Galing oh. So, ayan. Uy, galing oh. Uy, galing. Ano yan? Galing ah. Tatanggal-tanggal pala yun. Aba, galing ah. Sana kaya yung eyeglass na yan <laughs> ngayon.
Ayan, so habang nag-aantay, so medyo masakit nga lang sa ulo ang pressure sa loob ng eroplano kasi gawa nga nung, oh, parang iniipit yung tainga mo. Pagka first time nga sumakay dito, sobrang sakit talaga sa ulo. Lalo na pag nagkaroon ng traffic, kagaya nung last ko umuwi sa Gensan, umiikot-ikot pa yung eroplano sa ere. Ang tagal, umabot kami ng 30 minutes kaya ikot-ikot kasi nga traffic daw. May traffic din pala sa ere, ano. So ayan nga po mga kapatid, nakalapag na po ako sa Gensan. Ayan. So yan po ay itsura ng Gensan, parang disyerto. Akala mo nasa Saudi Arabia ka. Pero yan po ay summer kasi, so mainit ang panahon. So sunog lahat ng mga damo at halaman. Ayan, paglapag ay siya. Kinuha agad at mga gamit at didiretso na at pababa. Ayun, no. May nalalaman pang ano, pa-jacket-jacket pa, pero napakainit naman lugar dyan sa Gensan eh. So ayan, ang daming mga tao. Sabayan kong bumaba. Balita ko may artista rin daw bababa dito eh. Ayun, no. Ayun, oh, may artista nagba-vlog-vlog pa oh. Kala <laughs> mo parang si Kurik ah. Ayan, so andito naman sa Gensan, so kailangan magbisaya. Naa na ko diri sa Gensan, mga kaigsuunan. Ayan, so walay nag-welcome sa ko, ako ra mo'y uli. Na, ako ra may isa. Nangita og ano, service pauli sa balay, ngita ko asa ko ani mo dayon ba. Ya, ana ana. Ngita og kakilala ba. Tapos ito na nga, naghahanap ng masasakyan dahil lalabas na at ito nakasakay na nga din, ayun. Nakasakay na at nakita na ulit ang lugar ko, mga kapatid. Ayan, sobrang namiss ko talaga ang lugar na to. Sobrang daming mga alaala nangyari dito nung kabataan ako. Kasi simula kasi noon is hindi rin ganun kadali din ang buhay na aking pinagdaanan dito sa lugar na ito sa Gensan. Although dito ako pinanganak, mga kapatid. So ngayon ay ayan na nga. Ang pagkaalam ko ang lugar na to is ano, Uhaw. Itong tawag na Uhaw eh. So palabas na kasi ito na airport. Wow, ayan. So madadaanan namin dito yung Kalumpang. Kalumpang, tapos ng Kalumpang is yung ano, tawag nito, Crossing Makar, Polytechnic. Ay hindi, Puting Bato pa. Tapos ano, Bulaong. Tapos yun, Crossing Makar. Dadaanan namin. So dito banda na side, yan, dagat na po kasi yan dyan. Ito yung tulay na mahaba.
Ayan. So maraming ano dyan eh. Maraming mga nangingisda dyan. Banda. Ayan oh. Yan, papasok namin yan ng ano eh, ng Kalumpang. So ayan, ang bayad ko pala dito sa taxi is 500 pesos. Galing sa airport ng Gensan, papunta doon sa aking lola sa may Polomolok. Ayan. So ito na yung ano, crossing mga car. At andyan na rin yung ano tawag nito, San Carlos Cemetery. Parang yun yun eh. Kasunod yan. So, yan yung lugar, yung Barrio Bilaan ko saan ako nag-stay. So, ayan. So, ngayon ay pagdating ko ay ito gumagala-gala nga at humanap-hanap din ng mga pasalubong pagkain para konsumo at kakainin sa aking pagbabakasyon. So, ayan. Mukhang marami-rami akong bibili na kasi naka-postcard. Akala mo maraming bibili. Akala mo mayaman eh. <laughs> Kaya yan oh. Feeling mayaman oh. Ang unggoy oh. Naka-sunglass pa yung unggoy sa loob ng mall. Ah. Wala namang araw. Ano ba yan? <laughs> Ayun oh, ano ba nakain yan? Ba't nilagay yung tabo sa ulo? Yan na yung ano, yung leader ng ano eh, nung makapangyarihang dagat. Tubig at ano, tubig apoy at hangin. So ito na po mga kapatid ay gabi na at magpapahinga na. So medyo maingay yung kambing dito.
Oh, meron siyang ihawan. Kakatayin na to guys. Ang kambing na to. Ang laki. Gawing papaitan, kaldereta. Sarap to. Oh, laki tayo nga oh. Dunggan. Ito guys, luto kami ng ano, biko. Special biko ni siya. Sarap to guys. Pwede kayo mag-order.
Andito nga pala yung aking papa, mga kapatid, yung aking father. Yan. At ito gumala na naman po ako sa aking baryo. Yan. So dati wala masyado mga bahay dito. Ngayon sobrang dami na ng bahay. Tapos wala pa yung ano, yung mall na yan, yung Gaisano na yan. Ngayon nagkaroon na ng Gaisano Mall. Ang bilis ng panahon, no? Parang itinanim lang dyan tapos tumubo yung building na yan. Kasi wala ang katao-tao yan dati. Puro lang na yun nandyan, mga kahoy. So ito yung mga estudyante ngayon. Ang dami ng mga estudyante. Nag-aaral dito sa ano, sa lugar namin dito sa Polomolok, South Cotabato. So ito po yung plaza dito sa Polomolok. Maraming mga ano dito eh, yun, mga tricycle na kulay yellow. Uy, siya nga pala yung mga tricycle dito, color coding yan eh. Alam ko yung pag Polomolok kulay yellow eh. Pagka sa Gensan, kulay Ayan. So, ayan yung lugar na barangay namin, hindi masyadong masemento yung daan. So, puro mga bato-bato at saka buhangin. Ang dami ko namimiss sa lugar na ito, mga kapatid. Oh, sobra kasi nga dito ako lagi nagbabakasyon kasama yung aking lola. Ayan, lalo pagka December gano'n. Lagi ako nandyan. Ayan yung mga kapitbahay, mga kapatid. Ayan yung mga niyog, ang dami. Naku, sagana sa pagkain, prutas at mga gulay dito sa lugar na ito.
Hanggang dito na lang muna, mga kapatid, at abangan natin ang part 2 ng aking bakasyon dito sa General Santos City sa Mindanao, South Cotabato. Maraming salamat, mga kapatid.